Sa ibang balita naman, nabisto ng News five kung saan nga bang minahan sa Zambales, sinasabing nagmula ang mga chromite na iligal umanong ipinupuslit pa China. Hindi lang isa kundi dalawa na iligal na mining site ang natunton ng T V five. Narito po ang eksklusibong report ni Christian Rillorta.
Mahigit dalawang oras mula sa bayan ng Palauig sa Zambales, natunton ng News five ang isang malawak na buhanginan na ito sa Sitio Coto, Barangay Taltal sa bayan ng Masinloc. Ito palang imbakan ng chromite na unti-unting ibinababa at dinadala sa barko sa Palauig kung saan mahigit anim na libong metric tons ng chromite ang ipinupuslit umano papuntang China, gaya ng ikwinento ng News five asset na si Buboy.
Ito yung sinasabi nila na uh, hinold muna ng D N R, pero sa kabila nun, eh, patuloy pa rin yung paghahakot.
Pebrero twenty twelve, isang cease and desist order ang ibinaba ng Environmental Management Bureau laban sa anim na operator ng small-scale na minahan na pinagkukunan ng chromite dahil wala itong maipakitang Environmental Compliance Certificate o E C C. Pero dalawang buwan nang nakararaan, tuloy pa rin ang pagmimina. Sa kabilang sityo naman hinuhugasan ng chromite bago ikarga sa mga barko. Wala rin itong kaukulang papeles at pag-aari rin ng anim na nasabing operator. Pangamba ng mga residente rito, baka magkasakit sila dahil sa kapal ng alikabok.
Malikabok kasi siyempre sunod-sunod yung truck na dumadaan.
Kaming matatanda, talagang medyo kami nahirapan. Tapos siyempre, inuubo kami. Kagaya sa akin, inuubo ako. O masasanglap mo ang gabok.
Ipinarating na raw ng E M B ang problema sa P N P at sa Philippine Army. Yun nga lang, hanggang ngayon, wala pa rin daw aksyon.
Kailangan talagang magtalaga tayo siguro ng, ng, ng checkpoint near that area. Okay? But we cannot do it by ourselves. Kailangan natin ng tulong ng uh, men in uniform, the, the P N P and the Philippine Army.
Itinanggi ni Governor Hermogenes Ebdane na iligal ang mga nasabing minahan. Pero nangako si Ebdane, bibigyan niya ng pansin ng reklamo ng mga residente ukol sa makapal na alikabok. Kakausapin din daw ni Ebdane si D E N R Secretary Ramon Paje ukol dito. Mula Zambales, Christian Rillorta, News five.